Napakalaking tulong nito guys sa real views nyo. Baka hindi mo pa ito nasubukan. Bago ko po matapos ang video ito, please pakibahagi naman po para naman makatulong din tayo sa iba na hirap din sa kanilang mga real views. Thank you so much. Guys, alam naman natin na pahirapan ngayon kumuha ng views sa ating mga videos. Yes po guys, pahirapan na po siya, pati sa earnings. Well guys, kung napapansin nyo po sa mga malalaking content creator, tingnan nyo po yung mga reels video nila guys. Gumagamit na po sila ng use audio or yung mga trending na mga tugtog guys. Pwede nyo dun po itong subukan. Kasi guys, mapapansin ko sa aking mga video kapag gumamit ako ng mga trending na mga music, mas mataas po talaga ang views at mas marami pong nanonood. So madali lang naman guys, sa baba lang po ng video yan, yung may audio dyan, i-click nyo lang po yan at sundan nyo lang po guys, meron na pong audio. So mag-video na lang kayo kung ano-ano na lang po ang gagawin nyo dyan. Yung iba nga guys, nag-exercise sila, naglalaba, nagluluto, or kung ano-ano ang nilalagay nila, basta ginamitan nila ng trending na music. At ang importante is dapat maiksi lang po yung video gagawin nyo, at least ten seconds. Basta wag po umabot ng one minute. Kasi guys, usually po sa one minute ay meron na po talaga siyang copyright. So, iksian nyo lang po ang inyong video gagawin. Malaking tulong po talaga ito guys. Kasi nga, per play na po talaga, per views na po kasi yung kitaan ng Reels ngayon. So, yung iba na nga guys, ang ginagawa is iniiksian na lang po yung video para po panoorin talaga siya ng buo. So, pwede nyo din po itong subukan guys. Baka maging effective din sa inyo. Kasi nga, effective naman sa amin. Baka naman makatulong din sa inyo guys. So, pwede nyo din po siyang itry.